Misteryo sa Wilderness Farm. Day eighteen of Spring Year three. Ang current funds ay one million four hundred one thousand five hundred thirteen gold at ang total earnings ay seven million forty-seven thousand seven hundred two gold. Minom tayo ng tsaa, ng green tea at kumain ng uh, crab cakes. Umuulan pala. Uy, mukhang may birthday. Someone has a birthday. Tingnan natin sino ang may birthday. Si Pam! Si Pam ang may birthday. So, kunin natin. Ups, wag dyan. <laughs> Kunin natin to. Ngayon, ayusin natin. Yung mga gamit natin nandito. Asan na ba? Kunin natin to. Mukhang hindi yata kasya. Hindi pa rin kasya. Hmm, lagay natin to rito. Ayan. So, ayusin natin. Ayusin natin yung gamit. Mauuna tong palakol, piko, panggapas, pangbungkal, watering can. Yan. So, ganyan dapat siya. Tapos to, lagay natin dito at itong crab cake sa taas. Ah, dapat pala ito. Ito dapat nilagay sa ano. Saan ba? Mm-hmm. Ano ba yung pwede natin munang itago? To, ilagay muna natin dyan. Pupunta ako sa ano. Dito sa... Ay, hindi na kasya. Punta muna ako sa ano, desert. Kasi lalagay ko yung Junimo. Yung Junimo dito. Tsaka ang dami na rin palang ma-ano dito. Pwedeng let's put the ano dito. Itong Junimo chest lagay natin dito. Diyan. Yan. Ngayon, nope. Ngayon, itong mga bombs, itong mga bombs, pwede natin ilagay dito sa loob ng Junimo. Yan.
Para kahit saan na tayo nagpu-, mapupunta, laging merong bomb na available para sa atin. Ano pa? Ito, iwan na natin para merong pagkain dyan. And then, kailangan na tayo umuwi. <laughs> So, gamitin natin to. Yan. Yan, ngayon makakapag-ayos tayo ng ating, ano, ng ating sulat. Sino to? Leo, Poi, new cooking recipe. Ah, binigyan tayo ni Leo. Linus. Baka puno na. Teka ha. Pasok ko muna itong mga dala-dala natin. Mamaya, hindi na natin mahawakan yung mga regalo sa atin. Lagay natin to dyan. Pati dito, yung mga, ayan, di ba? And then, yung mga alahas dito. Yan. Ito pala, may papaano tayo kay Clint. Tapos, now we can, we can hold whatever it is they are giving us. Lagay natin dito. Yan. Marami pa eh. What's this? You're lucky I found you last night. You were si Linus. Ang daming sulat. Wow! Nagkaroon ako ng Stardew. Ano? Stardrop. Meron tayong Stardrop. Your angling skills surpass even my old puppies. I'm impressed. These star drops been passed down from Willie Senior to Willie Junior for, oh heck, probably a thousand years. Seeing as I don't have any kids, I want you to have it. Kunin natin, di ba? So, ayan. Kinain lang natin yung Stardrop. <laughs> Nagka-Stardrop tayo. So, you found a Stardrop. Your mind is filled with thoughts of Stardrop. Your maximum energy level has, has increased. Ayan, four seventy na. Nice, nice. Ngayon, mag-aayos tayo. Mag-ayos tayo dito. So, kung dito natin ilalagay, hindi, dito pala natin ilalagay. Tingnan nga natin, tama ba? one, two, tapos dito, one, two. Tama dito. Dito nga. Ah. Diyan natin ilalagay. Aalisin natin to, syempre. Itong mga to. So, ilalatag ko muna yung mga dapat ilatag para. Yan.
And then, gagayahin lang yata natin yung kabila. A train is passing. Nako, not now. I'm busy. <laughs> Ano ba yan? Diba? Kung kailan ka may ginagawa, dun sila nagbibigay ng kung ano-ano. One, two, dito. Dito dapat. Lagay natin tong, uh, ano ba to? Cobblestone. Apakan. At dito naman yung sumunod. Yan. So, mas malawak na ngayon yung taniman natin. Yung taniman natin ay mas malawak na. Alisin natin to. Lagyan natin ng cobblestone. Tapos, bungkalin natin. Yan. Dahil eighteen na, hindi tayo makakaano ngayon eh. Hindi tayo makakatanim na ng iba pang ano, kung hindi dapat yung mga mabilis na lang na. Pero ang ganda na oh. Ang ganda na ng ating place. Tapos to, pwede na rin nating alisin para mas marami tayong ma maitanim. Yan. Okay, di ba? Mas maganda na yung ating. Bukas pa naman si ano eh, si Pierre. Bibili tayo kay Pierre. Hindi na tayo bibili kay Sandy kasi yung rhubarbs hanggang anong ano lang yun. thirteen days yun. Anong, anong araw na ngayon? Ano na? Hindi na natin pwedeng. Ngayon, lagyan natin ito ng mga ilaw. Actually, dapat din ito pala. Hindi na siya nandyan. So, buti na lang umuulan. Ngayon, itong dalawang to, lagay natin sa mga ano, dito natin lagay. Tama ba? Diyan. Tapos yung isa dito. Dapat meron din sa itaas. Ito, kunin natin to. Bumagal na naman siya. Dito, lagay natin. Teka, lagay natin ng ano, ng cobblestone para maganda. Yan. Tapos dapat dito rin. Lagyan natin ng cobblestone. Yan, oh. Yan, ganda na, oh. Ganda na ng ating ano.
Isang cobblestone gawa tayo. Cobblestone. Ah, hindi. Ano pala? Scarecrow. Tapos, lagay natin dito tong mga i-recycle. I-recycle yun. Pasok muna natin dito. And then, ito pwede natin anuhin. Tayo na lang ang maglagay dito. Okay. Ito dito. Dito naman. Dito kaya. Kung meron dito, tama dito. So, ito. Dapat to sa ibang area na. Lagyan natin ng mga ano, ilaw. Mga ilaw yung ating, yan. Tapos dito, wala naman. Wala naman tayong ano rin. Ano pa ang dapat natin gawin? Ito, ilipat natin dyan. Ah, bibili pala tayo. Bili tayo. Uy, ang dami pa dun, oh. Ang dami pa rito. Sus. We got to buy a lot of ano, mga patatas kaya. Kasi hindi na rin pwede yung repolyo dahil thirteen yun. Tapos eighteen na ngayon. Let's buy. Ang gusto kong bilhin ay potatoes o kale. Di ano, two hundred na potato. Tsaka two hundred na kale. Ah, bumili rin pala tayo nito. Doon na lang natin itanim sa ano. Ito mga to, sa ano natin itatanim. To. Ngayon, pumunta tayo kay Clint. Thursday, kasi bukas wala si Clint sa kanyang ano, store. Dahil pag Friday, nagmumuni-muni siya dun sa ano eh. <laughs> Dun sa kanyang Doon sa community center, naglalagi siya doon pagka Friday. Bukas natin. Oh, it's coffee. Coffee nga pala, pwede tayo mag ano, pwede tayo maglagian ng coffee. Wow, ang dami na naman, di ba? Ang dami na naman forage. Hindi na natatapos yung mga forage dito. Puno na ata yung ano natin. Puno na ba? Parang humihingi pala ng dried ano yung ano natin, no? Yung kaibigan natin na raccoon. Maalala ko. Dried yata. Anyway, <laughs> lagay natin muna dito. Saan muna natin? Ilagay muna natin to dito. Tapos lahat ng forage dyan. Ito yata dried something. Dried na ganyan, hinihingi. Lagay natin yan dyan. And then, dito. Lagay natin yan dyan. Oh, dapat to dito sa ano eh. Yan. Na, what else? Ito, lagay natin sa recycling. Dito, sa recycling. Tsaka na natin ano. Aha, inom muna tayo. Inom muna tayo ng, inom muna tayo. Yan. Kunin mo, ito, lagay na muna natin lahat ng patatas dito para hindi magkalimutan. Total, katabi na nga natin eh. Yan. Yan, ang ganda na ng ating farm. Yung plots natin. Ilang plots to? Dalawa dito, dalawa sa baba o tatlo ata. Eight yata lahat to. Eight na may capacity na one hundred minus four. Yun. Mamaya na yan. Dito na lang. Ito na muna. Aayusin ko pa kasi yung plot na nandun eh. Dito na lang tayo. Hindi nga tayo nakapagtanim ng ano eh. Ano ba yung ancient fruit ba? O na, hindi nakapagtanim. Ang tagal kasi nung tumubo. Kaya parang talo rin na akala mo kikita ka ng ano, malaki. Hindi. Unless na dun mo sa ano tatanim yun sa Ginger Island. Kaso ayoko itanim yun. Mas, mas gusto ko itanim yung star fruit. Diba? Ang layo nung price eh.
four thousand lang yung wine ng ano, ancient fruit. Tapos yung star fruit, six. Almost two thousand yung difference niya. Yan. Okay. Naubos na natin tong ating ano, ang ating, yan. Tapos kunin natin to. Ibig sabihin yan, sa loob, ano na rin siya. Oh, okay na tayo dito. May makukuha ba? Ano ba yung hinihingi nito? Dalawang sea urchin. Okay. Tapos maglagay nga pala tayo ng ganito. Kasi mahirap na, di ba? Yung tanim mo, ma, ano siya. So, kunin natin yung ano. Let's get our... Nandito ba yun? Wala. Wala dito. Teka, lagay natin to dyan. Yung ating... Asan na ba yun? Ito. Tapos, lagay natin to mga prutas dito. Dyan. Hmm. Paalisin natin. Baka nandito tong mga ano. Ayun. Lagay natin muna dyan. Yan. Pwede na yan. Ah, gagawa pa tayo ng marami pa. Ilan pa kaya pwedeng gawin na? One, two, three na yan. Nako, ihanda na natin. Alas siyete na pala. Yan. So, dito, one, two, one, two. So, ito, ito pala dapat alisin. Pag inalis ko to, wala, alisin natin. Aalisin ba natin? Oh, nako, ayan na naman yung ano. Ah, kung iuusog ko dito, ganun din, mahahagip din eh. Hindi, hindi yata. Kasi kung banda rito, ito lang yung aalisin. Tama ba? Oo, ito lang ang aalisin. So, ito, alisin natin yan. Tapos, yan.
Okay. So, asa na yun? Ito. Ito, lagay natin dito. Tapos, dapat dyan yan. Tapos, one, two, three, four. Dito yung sumunod. Yan. So, dapat ganyan. Tapos, pag-aalisin na natin to. Tapos, dapat dito, mag, dito na yan mag-ano. Yan. And then, ganyan. Ito, alisin natin. Hindi yan kasali. Tama, one, two. Ito na ano, iuusog yan next time. Next time, usog natin yan. Baka pwede na rin iusog today. So, oh, baka pwedeng maiusog. Oh, pwede maiusog yan. Uusog natin. Saan na yun? Dalawa, no? Tapos so, dito yung susunod. So, ito dito dapat. Ito. Ay, nako, nakakainis. Yan. And then, pag-aalisin natin to. Ano oras na, oh? Ngayon, nasan na ito? Lagyan natin ng ano. Ay, di ba? Ang galing. Galing naman. Galing naman. Tsaka dito. Tapos to, hindi na to kailangan. Kailangan din sa ibang ano na lang.
Ngayon, punuan natin ng ano. Tsaka na nga natin ayusin. Dalawa dito. Dito pwede pa oh. Pwede natin ilagay ito rito. Tapos, pwede siyang mag-ano rito. Okay, one o'clock na. one na, one na. Tapos, ito naman. So, babalikan natin yan sa ibang araw para maayos yan. one forty na. Makapasok tayo. Yes, nakabalik tayo. Daming kukuhain na naman. Go to sleep for the night. Yes.